Isa sa mga ipinagmamalaking putahe ng probinsya ng Apayao ang pinalatan. Ang sangkap nito ay karne ng manok, sili at palat o ang dahon ng pomelo. Pero ang ulam na ito maaari palang gawing topping sa pizza.
Pinalatan kasi eh, yung may halo siyang pomelo, yung leaves ng pomelo. Yun yung pampabango niya. Tapos pwede din ano, yung pinalatan pwedeng magluto ng yung sa ano ng baboy, yung isaw niya. Yun, tapos pwede din yung karne niya. Pwede din yung pangluto sa ano, gawing pinalatan.
Gawa ito ng isang MSME mula sa Apayao at anila, bestseller daw nila ito.
Parang ano sila, na parang kakaiba to ha. O, tikman nga natin, ganun sila. Kaya madami pumupunta, madami din naman bumabalik.
Pero kung walang budget para pumunta sa Apayao, maaari itong matikman sa pagbubukas ng Mangan Taku 2024 sa Rose Garden ng Burnham Park na handog ng Department of Tourism Cordillera. Matitikman din dito ang iba't ibang pagkain ipinagmamalaki ng anim na probinsya ng Cordillera gaya ng kiniing o ang pinausukang karne ng baboy, tapoy o rice wine, pinikpikan at iba pa. 33 MSME mula sa iba't ibang probinsya ng Cordillera ang nakilahok ngayong taon.
Let the public or let visitors who are here in Baguio taste what they have. And when they travel to their provinces, syempre ang pinopromote natin, mga probinsya din, no? So we want na ma-disperse ang tourist arrivals in Baguio. Na after Baguio, they can also go to the other provinces.
Kaya ang magkaibigan na sina Gian at Jemima nag-ikot para matikman ang iba't ibang pagkain.
Hindi ko siya actually alam kung ano siya, pero feeling ko parang kung matitikman ko siya, baka siguro parehas doon sa freshwater fish na nakukuha din sa amin.
Curious lang kami dun sa flavors ng pizza. <laughs> Kaya sabi ni ate, check namin yung ingredients, kaya we checked it.
Ang mga grupo naman ng mag-aaral na ito, ang mga inumin galing sa iba't ibang probinsya ang binisita.
The local foods of the Cordilleras, which is the pinikpikan and others po. So yun po actually yung mga bago. For example, yung mga wines. Actually, not either matatamis yung mga wines or ano, yung talagang masarap talaga sila.
Paraan din ito ng Department of Tourism na isulong ang food tourism. Highlight ng Mangan Taku 2024 ay ang iba't ibang inumin gawa sa rehiyon. Magtatagal ang food fair hanggang sa Lunes, April 29. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.